Bungad na panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Pagpalain kami sa aming pagtitipon ngayon para sa pulong na ito. Gabayan mo ang aming isipan at puso upang kami ay magtrabaho para sa ikabubuti ng aming komunidad at tulungan ang lahat na iyong mga tao. Turuan mo kaming maging bukas palad sa aming pananaw, matapang sa harap ng kahirapan at matalino sa aming mga desisyon. Ama, pinupuri ka namin magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Canta aleluya al Señor. Canta aleluya al Señor. Canta aleluya, canta aleluya, canta aleluya al Señor. Canta aleluya al Señor. Canta aleluya al Señor. Canta aleluya, canta aleluya, canta aleluya al Señor.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Mateo, Kabanata twenty-one, talata twenty-eight hanggang trenta'y dos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga punong saserdote at mga matatanda ng bayan, Ano ang palagay ninyo rito? May isang tao na may dalawang anak na lalaki. Lumapit siya sa nakatatanda at sinabi, "Anak, lumabas ka at magtrabaho sa ubasan ngayon." "Ayoko po," tugon niya. Ngunit nagbago ang kanyang isip at siya'y naparoon. Lumapit din siya din ang ama sa ikalawa at gayon din ang kanyang sinabi. "Opo," tugon nito, ngunit hindi naman naparoon. Sino sa dalawa ang sumunod sa kalooban ng kanyang ama? Ang nakatatanda po, sagot nila. Sinabi sa kanila ni Jesus, "Sinabi ko sa inyo, ang mga publikano at masasamang babae mauuna pa sa inyong pasakop sa paghahari ng Diyos, sapagkat naparito sa inyo si Juan at ipinakilala ang matuwid na pamumuhay, at hindi ninyo siya pinaniniwalaan. Ngunit pinaniwalaan siya ng mga publikano at ng masasamang babae. Nakita ninyo ito, subalit hindi pa rin kayo nagsisi at naniwala sa kanya. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo.
Uh, marami pong salamat, uh, PESMA Romel, Utod kong Gwapo, sa pagbasa mo ng ating gospel sa araw na ito ng Linggo, uh, October first, twenty twenty-three. Uh, first of all, ako po ay nagpapasalamat sa ating uh, Poong Maykapal sa mga oras na ito na binigay niya po sa atin upang po tayo ay makapag, uh, palaganap, makapagbahagi ng kanyang mabuting uh, balita. At ako po ay nagpapasalamat sa lahat natin ng mga subscribers, sa lahat natin ng mga masugid ng mga taga-subaybay, at sa lahat ng mga tumatangkilik sa ating munting gawain na ito, sa ating munting channel, ang PESMA Plus. Marami pong salamat sa inyo.
Sa pagkakataong ito, ibibigay ko po sa inyo si uh, Pisma Rex sa pagdala uh, sa atin ng uh, Words of our Holy Father, Pope Francis. Ito po at uh, pakinggan po natin siya.
Uh, thank you, P S Mayor, at uh, mapagpalang oras po sa lahat. Welcome na naman sa ating uh, munting uh, tahanan dito, munting programa natin sa PESMA Plus, ang ating pagninilay o ang PESMA, pagnilayan ang Ebanghelyo sa madaling araw sa Pilipinas. And uh, as usual, ako po ay um, magbibigay, mag-open ng ating program sa pagbasa po ng uh, nilay ng ating mahal na Santo Papa ngayong uh, uno, first day of October twenty twenty-three. Basahin po natin ang words of uh, the Holy Father. This affirmation must not lead us to think that those who do not follow God's commandments, those who do not follow morality, saying in any case those who go to church are worse than us, do well. No, this is not Jesus' teaching. Jesus does not indicate publicans and prostitutes as models of life, but as privileged by grace. And I would like to underscore this word, grace, grace, because conversion is always a grace. A grace that God's offered to everyone who opens up and converts to Him. Indeed, these people listening to His preaching repented and changed their lives. In today's gospel, the one who makes the best impression is the first brother, not because he said no to the father, but because after he his no, he converted to yes. He repented. God is patient with each of us. He does not tire. He does not desist after our no. He leaves us free even to distance ourselves from Him and to make mistakes. Thinking about God's patience is wonderful. How the Lord's away always awaits for us. He is always beside us to help us, but He respects our freedom, and He anxiously awaits for our yes, so as to welcome us anew in His fatherly arms and to fill us with His boundless mercy. Ito po ay binasa ng ating mahal na Santo Papa sa kanyang Angelus noong twenty-seven of September twenty twenty. Yan po ang pagninilay ng ating mahal na Santo Papa at ibabalik ko na ngayon ang mic kay P E S Mayor Balairos. Back to you, P E S Mayor.
So marami pong salamat, uh, Pisma Rex. This time also, ibibigay ko po sa inyo si uh, Pisma Nacy sa kanyang reflection. Ito po at uh, pakinggan po natin siya.
Hello po, brothers and sisters in Christ. Good morning. At sa ating pagninilay ngayon sa gospel na ito, ito po ay tumutukoy sa mga anak ng lalaki. Ang Ebanghelyo ay naglalahad ng iba't ibang tugon na ginawa ng mga anak na lalaki. Ang una ay nag-alinlangan, ngunit nagpatuloy sa paggawa ng nais ng kanyang ama, at ang isa ay tumugon, ngunit hindi tumuloy sa ubasan. Sinang-ayunan ni Jesus ang tugon na ginawa ng unang anak na sinasagisag ng pagbabalik loob ng mga taong may diskriminasyon. Paano ako tumugon sa tanong ito? Anong mga konkretong paraan ang kailangan ko pang gawin tungo sa conversion? Ito po ay nagpapahiwatig sa atin, sa ating mga kasalanan, kung tayo ba'y nagbabago sa ating buhay. Kailangan bumalik loob tayo sa Diyos. Ang Diyos handa na tayong tang- tanggapin dahil yan ang gusto ng Diyos na bumalik tayo sa Kanya. Yan po ang reflection ko sa araw na ito. Naway mananatili ang awa at pag-ibig ng Diyos sa atin at sa lahat, na siya'y pumarito sa lupa at hari sa sanlibutan. Amen. Yan po, maraming salamat. Muli, mga kapatid, PESMA Plus. God bless po sa lahat.
So, marami pong salamat, uh, Pisma Nacy. At sa pagkakataong din ito, ibibigay ko po sa inyo si uh, Pisma Christian uh, Credito sa kanyang reflection. Ito po at uh, pakinggan po natin siya.
Isang mapagpalang oras po sa ating lahat mga kapesma. Ating nga pong pinagninilayan ngayon ang sulat ni San Mateo, chapter twenty-one, verse twenty-eight to thirty-two. Napakaganda po ng binigay ng halimbawa ng ating Panginoong Hesus kung sino nga ba ang tunay na sumunod sa kalooban ng Diyos. Yung bang nagsabi ng ayaw ko, ngunit nagsisi siya at sumunod din pagkatapos? O yung nagsabi na pupunta ako, ngunit hindi sumunod o sumuway? Brothers and sisters, mas maganda po kung susuriin natin ang ating mga sarili kung nasaan po ba tayo sa dalawang ito. Kung nasaan po ba tayo sa puntong ito ng buhay natin pagdating sa paghahanda na pinaliwanag naman ng ating Panginoong Hesus na yung iba na tinuturing na makasalanan, eh baka pa sila yung unang nagsisi at nagbago, na baka sila pa yung unang makaramdam ng biyaya na ibibigay ng Diyos sa atin pagdating ng General Judgment. Kaysa sa iba na lagi naman nagsisimba pero baka mamaya tayo mismo ang hindi handa kasi hindi natin nakikita ang mga kinakailangan natin gawin, ang magsisi at ating sa ating mga kasalanan. Kasi hindi naman po titingnan ng ating Diyos na magsimba lang tayo lagi, kundi yung dapat nagsisisi din po tayo at humihingi tayo ng tawad sa Kanya. Kasi marami naman po sa atin na araw-araw naman nagsisimba pero ayaw naman magkumpisal. So dito po, mapag-iisip-isip po natin kung saan nga ba tayo sa dalawa na pinaliwanag ng ating Panginoong Hesus. Masasabi po ba talaga natin na handa na tayo? Siguro, physically handa na tayo kapag may mga occasion ang church, like ngayong magpapasko na. Sa mga decoration, mga Christmas light, Christmas tree, handa tayo. Pero yung mas malalim na paanyaya sa atin ng Diyos na magbalik sa Kanya at sumunod sa Kanyang mga pinag-uutos ay hindi natin na gagampanan. Yun lamang po. Maraming salamat sa pakikinig. To God be the glory. In the name of the Father, and the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
So marami pong salamat, uh, PESMA Christian, sa iyong reflection. At sa lahat ng mga nag-share ng kanilang reflection, uh, marami pong salamat. Sa lahat ng mga tumatangkilik, sa lahat ng mga subscribers natin, lalo na sa mga bago nating subscribers, marami pong salamat sa inyo. So, sana naway ang linggo natin ngayon ay napakagandang linggo, nakapagsimba po tayo at uh, nakipag-partake sa bangkete ng ating Panginoon. At sana naway ang ating Panginoon ay gagabayan po tayo sa araw-araw at ilayo po tayo sa anumang kapahamakan. At mga kapatid, uh, simula na po ng ating uh, uh, Month of the Holy Rosary. Itong October na ito ay uh, uh, Month of the Holy Rosary. So sana naway sa araw-araw ay makapag uh, uh, dasal tayo ng uh, Holy Rosary. So akayin natin or buuin natin ang ating pamilya, sama-sama tayo sa pagda- sa pagdasal ng uh, Santo Rosario. So at wag lang po natin kalimutan na kumapit lang po sa patalim ang salita ng ating Panginoong Hesukristo. Marami pong salamat at God bless us all. Manalangin po tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen.
Lumapit ka, manahan ka, halina sa aking piling. Tinatawagan ka, banal mong presensya, Espiritu, Banal manahan ka, Espiritu, Banal lumapit ka.
Prayer for the indwelling of the Holy Spirit. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Holy Spirit, powerful consoler, sacred bond of the Father and the Son, hope of the afflicted, descend into my heart and establish in it your loving dominion. Enkindle in my tepid soul the fire of your love, so that I may be wholly subject to you.
We believe that when you dwell in us, you also prepare a dwelling for the Father and the Son. Deign, therefore, to come to me, consoler of the abandoned souls and protector of the needy. Help the afflicted, strengthen the weak, and support the wavering. Come and purify me. Let no evil desire take possession of me. You love the humble and resist the proud. Come to me, glory of the living and hope of the dying. Lead me by your grace, that I may always be pleasing to you. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Espiritu, Banal manahan ka. Espiritu, Banal lumapit ka. Tinatawagan ka. Banal mong presensya. Espiritu, Banal manahan ka. Espiritu, Banal kailangan ka. Patnubay mo't gabay sa amin ay alay.